Iba yung aura.
Ayaw umalis eh.
Si sir, nasikip ang dibdib. Charlie, basta papasukan ka, nag-aalala ako. Wala ka naman sakit sa puso.
May may konti gano'n, hindi ko kaso kasi ano, eh, ah, sa side ng mother ko, eh.
Oo. Meron na.
Mm.
Ano natin, kay ate may ano, sakit sa puso, history, wala naman.
Wala po.
Sige, pameron pa niya. Sa iyo ko na lang papadaanin.
Ah, ito po yung masakit.
Ah, dito na lang.
Ano na po.
Hubarin niyo lang po itong medyas. Pag-asawa sila sir, eh, maigi. Biktima ng kulam to. Kita ko na agad, di ko na nga kayo tinawas o ano man.
Oo nga, oo.
Rekta na.
Ang galing niyo. Kita niyo kaagad.
Eh, ano? Ano yun? Sa, napasok bigla sa isip ko. Basta nakita ko yung tao.
Holding hands kayo.
Kapitbahay lang namin.
Ikaw na magtanong ha.
Yun din yung sabi sa inyo nung unang manggagamot.
Opo.
Kanino pinapasok nun? Wala.
Hindi ko po alam, eh. Nung ginapot nung ginamot kasi siya,
Hindi rin sa'yo.
May ginamit po yung ano,
siya lang
Medium.
opo, medyo.
Mm.
Dito naman, kahit large yung gamitin natin. <laughs> Hindi ba, wala man nakakapag-medium. Ay okay lang at mababaklas at mababaklas natin.
Opo.
Gigilita lang, gigilita. Siya, pikit ka natin.
Alam mo yung tanong.
High blood, wala.
Wala po.
Straw, sige. Wala mapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, lalo-lalo sa Panginoong Yahweh, lahat kayo masasama na gumagambala sa taong ito. Saan masulok kayo naman naroon. Tinatawagan ko kayo, pasok sa katawan ng taong ito ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, ikitom. Abritik trubino, mabamit, bultare, gutares, gisum. Apoy. Kidlat. Satram, atram, atram. Winawasa ko depensa nyo. Ha? Mag-usap tayo ha. Ha, mag-usap muna tayo ha. Tatanggalin lahat ng ginawa sa mag-asawang to ha. Ha? Ha, nagkakaintindihan tayo? Naintindihan mo? Naintindihan mo? Tatanggalin mo lahat ng ginawa mo sa mag-asawang to. Gamitin mo yung dalawang kamay. Dali, bilisan mo. Ubusin mo lahat yan. Ma- mapupuruhan ka sa akin pag di ka pa nagsalita. Ano ka ba, kaluluwa ka na? Malamig ba yung kamay niya?
Mainit.
Hindi, hindi kaluluwa to. Ba't mo ginagambala itong mga to? Ha? Ba't mo ginagambala? Sige na, mag-usap tayo. Ba't mo ginagambala? Bago kita magarote. Mamaya friendly fire pala to eh.
Magsalita ka na bago ka pa masaktan ha. Ha, magsalita ka na ha. O, sige, tungo na lang. Inggit, galit. Inggit o galit? Ha? Yan sir, maluwag yan. Pag masakit kasi yan, ganito. Maluwag lang yan, naiyak na siya. Kulam? Tama sir, apoy ng Panginoong Yahweh. Ayan. Tanggalin mo ginawa mo, tanggalin mo, dali. Ubusin mo yan. Ayan sir, oh, tatanggal na. Yan, dali, dali. Kailangan mawala yung sakit niyan. Kung hindi niya nararamdaman yung sakit ng tuhod, oh. Hanggang paa na pala, eh, oh.
May may sugat kasi siya, eh.
Ayan, gawa niya nito. Parang may gusto sa inyo to, sir.
Matandang
Oh. May gusto nga sa inyo? May gusto sa inyo to.
Tapos ano, ah, inggit, inggit.
Type kayo nito.
Sobrang inggit.
Babae. Baka may gusto sa iyo, tas inggit pa, ano?
Hindi po, may kasi nung unang nagpagamot siya
Ganyan din, nahuli din. Hindi.
ah may nag-utos.
Ah, baka yung nag-utos yung may gusto sa inyo.
Mm.
Pasok. Ikaw yung nag-utos? Ikaw yung nag-utos? Oh, sige, magtanggal ka rin. Bilisan mo, bilisan mo. May gusto ka kay sir? May gusto ka kay sir?
Pangit-pangit ko, eh.
<laughs> Pogi, pogi talaga ni sir eh.
Pangit-pangit ko, eh.
May gusto sa inyo, sir. Ay, sisintensyahan kita pag di mo pinatahimik to. Uutasin kita, nagkakaintindihan. Yung mangkukulam, automatic na yon. Eh ikaw, tigilan mo tong mga to. Pag di ka nagbagong buhay eh, utas ka rin sa akin. Nagkakaintindihan? Ha? Oo. Hindi naman kita maintindihan eh, pero parang oo na rin yung sagot mo.
Ayaw sumagot.
Tatakot yan ma makausap siya. Bilisan mo magtanggal, dali, dali, dali. Papahilot ka nga sa akin. Ay ka, hilutin mo ako, sakit. Ikaw, mamurahin mo rin ako. Subukan mo, dali. Ay, hindi. Titigilan mo to ha. Nagkakaintindihan tayo. Bakit mo baga kinulam to? Sagot na para hindi ka na masaktan. Hanggang di ka sumasagot, painit ng painit yan. Apoy. Bilisan mo magtanggal, bilisan mo magtanggal. Sige na, sige na. Ano ka baga?
Hindi, papatayin ko na lahat to. Doon sa nag-utos, posibleng ano yon, posibleng mabuhay. Pero ito mangkukulam na to, diablo to eh. Lati ko. Oh, tamaan eh. Sibat ng Panginoong Yahweh. Bilisan mo magtanggal. Ito, ito, isa, isa, isa pa tong test eh. Mga gabay, Serapines, kuryentehin to. Oh. Nagkabibrato bigla. Ano na to talaga? Candidate na to. Ito pag niluwagan ko, mas masakit to.
Hmm.
Mm, skipan ko ng konti para lang lumapat uli sa balat. Oh, yan, maluwag yan, oh. Apoy ng Panginoong Yahweh. Oh. Para papaliwanag yan ngayon. Ba't siya nasasaktan kahit maluwag?
Ba't ayaw siya magsalita?
Naka-prepare na yan, hindi magsasalita, hindi aamin. Umamin man yan, baka iba pa ikanta ng lintik na yan, eh. Bilisan mo magtanggal. Yung kay sir, tanggalin mo. Yan, oh. Sige sir, tabi ka na. Alisin mo muna yung bag mo sir, para madalian. Bilisan mo! Oh, dibdib.
Alam niya kung saan eh.
Ah, tukoy na tukoy na. Hindi ko na kayo tinawas. Hindi ko na kayo ina ng tubig.
Kaya pala nung nakaraan, hindi ako makahinga.
Ayan na yun. Tanggalin lahat ha. Gusto ko gagaling ang mag-asawang to ha. Nagkakaintindihan tayo. Ha, isampal mo yung inutos sa yung pera ha. Doon sa nag-utos ha. Ha, kung mabubuhay ka pa. Pag hindi, di abuloy na lang sa'yo yan ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan tayo. Ilan nag-utos sa'yo? Sasaktan kita. Sisikip to. Bilisan mo magtanggal. Hmm. Daliri na lang, wala nang ipit. Bilisan mo magtanggal. Positive talaga to. Pasok na pasok yan. Apoy.
Ayaw na niya magsalita, no?
Hmm. Yun nga, pisi, eh, di ba nakaganto ako, gantuhin ko lang ng konti yan. Oh?
May mga kapatid pa kasi siya na dinadali niya.
Ay, mangkukulam.
Hindi, yung mga kap- yung mga kapatid niya, oo.
Ah, problema niya na yun. Ay, ang kapatid niya. Ah, sige, sige, lahat. Pati yung mga kapatid nito, yung dumadali doon, sa masulok kayo naman naroon, pasok.
Siya din. Sige, tanggalin mo. Bilisan mo, dalawang kamay kami. Dalawang kamay. Ako yung nababagalan sa iyo. Puro ka dramang mangkukulam ka. Nung nangulam ka naman, tuwan-tuwa ka pa. Ano? May pagganyan-ganyan ka pa. <laughs> Ginigigil mo ako eh. Bilisan mo. Titigilan mo mag-asawang to ha. Nagkakaintindihan tayo ha. Ha? Titigilan mo to ha. Upuan.
Pati po yung ano, kapatid niya tigiti titigilan na.
Napacheck up nyo na si ma'am sa kidney. Okay naman.
Oo, ay papaano ko muna dahil ng may oras po ako.
Sige, sige.
Napacheck up ko na na ay, ang ano ko ay may oras po bang may sakit na.
Ayos lang kaya? Ay, yung tubig. Kausapin muna, brother. Ito mo, nausal lang ako ng dasal eh. Nasasaktan na eh. Liwanag ng Diyos Ama. Ay, masamang espiritu ka talaga. Okay na po yan. Okay na ga, okay na. Sa eight, ayaw ko na may matitira. Sa eight mo. Nako, pati sa may ano mo, brother, oh, pinapakati siguro yan.
Mm.
Tanggalin mo. Ubusin mo, dali. Boy, inaano ba kita?
Ba't ayaw niya magsalita, ano?
Ayaw ko pagsalitain din. Wala rin namang kwenta sasabihin yan.
Ayaw niya magsalita. Matandang babae siya eh. Matandang babae.
Oh, sige, ganito. Pag ikaw ay hindi sumagot, masasaktan ka ha. Ganito mararamdaman mo pag di ka sumagot, ha, siya bukas. Pag di ka sumagot. Pag di ka sumagot, ha. Ngayon, pag sumagot ka, hindi ka makakaramdam ng ganun sakit. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Oh, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Patayin ko na lang to, sir. Diyos ng anihan, Diyos ng pumpugot ng mga ulo ng mga suwail na Diyos. Patayin na masamang espiritu to sa ngalan Panginoong Yahweh. Tatanggal ko lahat ng pangontra nyo. Lahat ng pangharang nyo, inaalis ko. Satram, atram, atram. Rurok, marurok, lahat madudurog. Dudurugin na lang kita, lintik ka.
Hindi pa oras nito, sir. Pero magkakasakit ka ha, tandaan mo yan ha. Pasok sa impyerno. Ate mo na, balik. Ba't ka naiyak? May tubig ka kayo?
Ito po may tubig.
Yun daw sir.
Ito umiyak.
Ah, oh, sige, sige, sige.
May tubig, oh.
Okay na, ate. Okay ka na. Naniwala ka na sa akin. Sabi sa iyo eh.
Pwede ko pong iwan.
Hindi, sunugin nyo na lang yan. Oo. Actually, hindi, hindi ko kailangan yan.
Para po gabi-gabi.
Hindi, nasa logbook. Papirmahin mo sa logbook. Mas maganda sa logbook. Ay, dadasal ako muna, ma'am. Malamig ganyan.
Hindi po ma hindi mo
Pwede ka mag
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit mo ililisan. Kamusta pakiramdam mo, ma'am? Lakari-ari. Masakit pa na wala.
Nilagyan ko na.
May sugat daw eh.
Mm.
Naku, bubulukin. Hindi, ma, ma, ano natin yan, maagapan natin yan ha. Huwag mag-overthink dyan.
Pero ano na siya, um, nung naligo kami sa dagat sa may Laiya, merong humiwa sa kanya.
Magaling na.
Ayun yung naramdaman ko.
Eh, kaya lang, ah, buhangin lang siya wala siyang bato or ano man, basta humi may humiwa sa kanya.
Delikado pag hiwa galing dagat kasi may mga flesh-eating bacteria doon. Anong sabi ng doktor dyan?
Ah, binigyan naman na siya ng antibiotic, oo,
Uh, inumin lang yan.
Antibiotic.
nakainom naman siya. Tapos ngayon, ah, natuyo na yung natuyo na yung
Kaso po
Hiwang yon.
gi oo, natuyo na, natanggal natanggal na yung balat. Kaya lang yung pinakagitna niya, yung pinakasugat niya sa gitna, ah, hindi hindi naman, parang
Nabubulok.
Nananariwa.
nagnanana, yung naniniriwa, gano'n.
Yun nga. Lagi lang langgasin ng ang magandang panlanggas, dahon ng bayabas.
<unintelligible>
Pwede rin naman yung ano, yung betadine. Pero sa dahon ng bayabas, tuturuan ko kayo. Hindi maraming dahon.
Hmm.
Tapos tubig. Konti lang yung tubig. Lutang yung dahon. Siguro yung pwede mo ipalanggas sa araw na yon. Gagawin nyo, papakuluan nyo na napakahinang apoy. Sobrang hina.
Mm.
Na ang gagawin nyo hanggang uminit yung tubig o kumulo, na papalaputin nyo yun. Yun yung ipalalanggas mo.
Mm.
Hmm.
Napa, matagal, medyo matagal nga lang lulutuin, pero napakabisa na sa sugat.
Mm.
Hmm.
Tuyo yan.
Okey.
Tsaka may healing oil tayo dito, lagyan natin. Yung gilid lang ha, wag sa mismong sugat. Damay na yan. Kung gawa, kung halimbawa ay sinasabayan siya ng kulam, mawawala na rin yan.
Tanggalin mo na.
Kumusta, ma'am?
Tuwing ano
Sakit yung
Ano kasabi ng doktor kay madam?
na may nagpa-P E T scan na kami, hinihintay lang result. Di ang ano lang, may oras ang sakit ng ano niya.
Likod.
Saka
Ito ay parang halo, hina, sinasabayan lang eh. Talagang may physical to si madam.
Oo nga, may inano, ano ko lang eh.
Ay, ating tatanggalin ulit yung mga sumasakit.
Siya na nagtanong, hindi ako.
Ano nangyari nung nagalitan mo, brother, nung gabi? Kumalma. Mm. Di sila utas. Ano lang, sir? Kahit ano lang, yung gilid lang.
Ito na po, oh.
Wag mas...
Nawala,
Ah, magaling na pala, pala halos ano.
Tuyo na.
Hindi po, yung pinakagitna siya yung ano.
Kahit dyan lang sa taas lagyan. Parang hindi siya flesh eating nga.
Hmm.
Kung ano man yan, pa, pa, baka kung hindi man spiritual, parasite yan. Ganyan nakabukol.
Diyan sa paligid, sa paligid.
Hindi, pwede na yan. Sige. Hindi rin naman nagaling eh. <laughs> Mali matuyo pa. Sige, lahat mo na.
Mhm.
Tinola.
Etong ganito mo, masakit pa na wala.
Nawala na po.
Ay, nagtanggal siya dyan kanina, ano? Ay, di sila din yan.
Mm.
Oh, nagtanggal siya dyan sa paa niya.
Kasi nung kasi nung minedium siya,
Oh, mawala na rin yan.
Nawala.
ah, yung nag-utos, dalawa yung nag-utos, eh. Isang matanda at saka isang bata-bata pa.
Irabelta natin.
Yan, ipunas mo yan sa dibdib mo, Brad.
Mhm.
Para hindi sayang.
Masama kung ano nun, lagay nun ngayon. Yung mga nag-utos, nakapasok din, alam ko na. Yung mga nag-utos, yung mga hindi namatay. Yung gumawa, patay yun. Um, tinignan, sinilip ko ulit ngayon eh.
Nung nagpa-medium po kami.
Pugot yung mga ulo. Matandang babae, yung gumawa. May tino, may isang, hindi, batang babae, tsaka isa pang lalaki.
Lagi lang magdasal. Kahit masama ng ugali, basta kay protection, uh, protected ng Panginoon, walang magagawa yung mga masama ugali.
Yung lalaki na bata-bata pa yun, tinuturuan pa lang. Medyo puti pa yung kalul, may, hindi, itim na rin to. Oh. May hiwa rin ng konti yung leeg.
Dasal lang ano dyan.
Nadali yun. Ano yun, magkakasakit yung pagkonting hiwa lang. Yung iba pugot talaga eh, oh. Kita ko pugot.
Magkakamag-anak po sila.
Oh.
Oh. Tapos yung nag yung nag-utos, may hiwa rin ng konti yung leeg, magkakasakit din yun.
The most powerful weapon against the enemy.
Pag yun napugutan, patay yun.
Hmm.
Katulad ng mga mangkukulam mismo. Uy, ingat kayo ha. Ate, maniwala ka sa akin ha. Maniwala ka sa akin o hindi. <laughs> Ano may Apo Philip Apollo, follow mo?
Kuya, ano pong itsura nung mangkukulam?
Mataba.
Tama po.
Oh, yung yung medyo bata, yun yung payat. Yung babae.
Sige, oh, ingat kayo.
Tsaka yung lalaki payat.
At mm, Camarines pa kayo.
Payat.
Oh.
Taga amin po.
Ginagamot pa yung sarili niya. Oh. Hindi ka makakagamot ngayon sa akin na atakihin uli kita, lintik ka.
Sige, oh, ingat, ingat.
Apo, ingat po. Malayo-layo po ako.
Pasok sa impyerno yan.
Ah, ingat kayo, ingat.
Itong ganito mo, masakit pa.
Hindi na po.
Nawala ano. Ikaw sir, yung dibdib mo.
Medyo umokey-okey na.
Ay, hindi pa kita nadadasalan ano. Sa kaparan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Pikit ka, iba yung gumagawa pa sa iyo, meron pang iba.
Nay, di na po pa ako.
Kuha kang pamunas doon. Punasan mo to, Cheska.
Sa'yo, brother, tatlong lalaki, isang babae. Iba pa. Ano na yan, baka inutos na, halo-halo na yan.
Tatlong lalaki, isang babae.
Oo. Halo-halo na yan.
Puwede rin po kasi yung nag-utos doon, kamag-anak niya na taga
Mm.
Mga mangko.
Quezon.
Pwede, marami din doon.
Yung motor mo ang dinadali.
Yung motor ko ang dinadali.
Wala, ti- tinira ko na rin. Pugot na mga ulo ng mga yun.
Taga taga Quezon kasi, ah, yung tiyahin nito nagalit sa akin. Ah, siguro sa simpleng mm.
Hmm, sige, sige, mamaya natin ano yun. Post ko lang.